Sa malayong mahiwagang kagubatan, kung saan ang mga puno ay umaabot sa langit at ang mga bulaklak ay namumukadkad bilang makukulay na alpombra, may apat na magkaibigang laging masaya, ang kunehong si Krutik, ang parkupinong si Iglik, ang kuting na si Murchik at ang dagang si Pyshchynka. Ang kanilang tahanan ay parang isang himala. Sa isang bahagi ng kagubatan ay dumadaloy ang isang makinang na ilog, at sa kabila naman ay may isang makulay na parang kung saan laging sumisikat ang araw. Isang umaga, nang gisingin sila ng banayad na sinag ng araw, biglang sinabi ni Krutik, ngayon ay perpektong araw para sa isang pakikipagsapalaran. Ngunit saan tayo pupunta? Alam ko, sabi ni Pyshchynka. Sa lumang puno ng roble na malapit dito ay nakatira ang matalinong kwagong si Sofia. Sinabi niya sa akin ang tungkol sa mahiwagang parol na natutupad ang mga hiling. Kung mahahanap natin ito, mapapaganda pa natin ang ating kagubatan. Natuwa ang magkakaibigan at agad silang naglakbay. Ang kanilang landas ay nagdaan sa mga parang, landas at burol. Laging maingat si Iglik, kaya dinala niya ang isang mapa na siya mismo ang gumuhit. Habang naglalakbay, masayang umaawit si Murchik, kaya't naging masaya ang kanilang paglalakbay. Samantala, si Krutik naman ay mabilis na lumulukso sa unahan, naghahanap ng mga palatandaan. Matapos ang ilang oras na paglalakad, nakarating sila sa mataas na punong roble. Doon, sinalubong sila ni Sofia. Hinahanap ninyo ang mahiwagang parol, hindi ba? Tanong niya. Kailangan ninyong dumaan sa parang ng mga kabute, ngunit mag-ingat kayo, ang mga kabute ay mapanlinlang.